Magkano po ba, Sir JR, yung na-withdraw
Umabot po ng 532,000 1 year 2024 po.
sa isang taon?
Yes.
Kayo po ba, ma'am, may i-offer po ba kayo kay Sir JR?
Wala na po kasi yun nga po, naubos naman na po.
Sabi niya nung una, ang nawawala niya 50, nag-100, nag-200, nag-300. Pagdating dito sa barangay namin ay 500 na. Ay saan naman namin yun? Dahil hindi naman kami nakinabang ng pera niya. Sila lang naman ang siging gastos. May lista ka ba sa lahat ng lumalabas na pera mo?
Paano nyo po nakilala itong ex-girlfriend po ninyo?
Yung sa pagbisita po namin ng lola ko po sa Bicol po.
At kailan pa po ba kayo nagsimulang maging kayo?
Mga 2020.
Sabi ni Rio kanina, inabot mo daw yung ATM po ninyo dito sa ex-girlfriend ninyo?
Apo.
Bakit mo ginawa yon?
Sa tagal po kasi po namin na nagtiwala po ako sa kanya.
So lahat ng sweldo mo papunta na kay girlfriend.
Yes po.
Okay, so saan naman niya gagamitin yung pera na yon?
Bali po ang pinapadala niya po sa akin, mga allowance ko lang po ng 15 days lang.
Wait lang, so ikaw yung nagtrabaho, ikaw yung kumita, ang meron ka lang is allowance galing sa kanya.
Yes po.
Parang utang na loob mo patuloy dito sa girlfriend po ninyo.
Hindi naman po.
Hindi naman.
Yeah. Apo.
Ito naman ay bukal naman sa loob mo na talagang inabot mo yung ATM.
Yes po.
So ano pong nangyari after po nun?
Eh, nung time po ng January 2025, may nabalitaan po ako na meron siyang karelasyon na hindi ko po alam. Kaya bigla ko pong kinukuha yung pera ko na lang po.
Ah, okay.
Yung iniipon po namin.
So nagkamalabuan na kayo dahil sinasabi nyo nga na nangaliwa siya.
Apo.
Gusto mo na ngayon bawiin yung ATM.
Yes po.
Yung ATM lang ba or lahat ng mga na-withdraw doon sa ATM na yon?
Lahat po na na-withdraw po.
Magkano po ba lalabas, Sir JR, yung na-withdraw?
Bali po, ang sa payslip ko po dito, umabot po ng 532,000 1 year 2024 po.
Sa isang taon, 500,000 mahigit.
Yes po. Apo.
Kung 2023 po ninyo inabot sa kanya yung ATM at 2025 na, ay abot na ng milyon yon.
Yung 2023 po, nilagay na po sa bank account na nakapangalan po sa kanya.
Oh, teka lang ha, bakit nilipat niya sa pangalan niya?
Kasi sabi niya po, natatakot daw siya hawakan yung pera. Eh, wala po.
Eh wag, kung natatakot siyang hawakan yung pera, eh wag niyang i-withdraw from the ATM.
I-withdraw. Opo.
Apo.
Eh sabi mo kanina, si Madam ay nasa Bicol.
Apo.
Saan po ba kayo nagtatrabaho, sir?
Dito po sa Valenzuela.
So gaano po kayo kadalas nagkikita?
Madalang lang po pag pumunta lang po siya dito sa Metro Manila.
Which is siguro ilang beses sa isang taon?
4 na beses po.
4 na beses lang.
Yes po.
Tapos the entire time, lahat ng pera mo, hawak niya.
Apo.
Tapos, i-withdraw niya, Yung sweldo mo, meron bang accounting to? Sinasabi ba niya sa'yo kung saan niya ginagamit yung pera na yon?
Sinasabi niya lang po sa akin kapag yung magkano po yung sinahod ko. Yun po.
Opo.
Wala naman po siya sinasabi sa akin na ano. Meron po siya sinasabi na ano, bumili po ako ng ano, pagkain, ganito. Yun lang po.
O, nabanggit din ba niya sa'yo na ililipat niya yung laman ng ATM mo sa sarili niyang bank account?
Opo, nag-usap naman po kami doon. Pero yung sahod ko pa po yun ng 2023. Ito pong 2024, puro cash lang po yung lahat.
Magandang hapon po sa inyo, Madam Maria Rose. Ayan, si Sir JR lumalapit po sa amin dito.
Hello po.
Asan daw yung pera niya?
Naubos na po.
Naubos na. Magkano lahat yon?
Opo. Hindi, nung ano dyan po kasi sa payslip niya, sabihin na pag kinenta po yan, hindi ko naman po talaga yan lahat nahawakan kasi nga po, siyempre po, labas-pasok po yung pera. Diyan na po lahat kinukuha.
Okay.
Tapos po, sabihin po natin na 2 years na po siya sa trabaho niya. Sa 2 years po na yun, syempre po kami pa po. Pabalik-balik man po ako sa Manila. Tapos halos nga po minsan, inaabot po ako ng 3 months na magkasama kami. Lahat po ng gastos po, sa boarding po, pagkain po, lahat po, doon naman po na kinukuha.
So, ang sinasabi po ninyo, lahat ng pera nitong si Sir JR, ginamit nyo together for your mutual benefit.
Opo.
Opo, lahat naman na po yun. Yung mga, ano po, pinapautang niya po, yung budget niya po. Nandun naman po yun lahat.
Sir JR, meron naman kayong dokumento dyan.
Opo.
Alam nyo naman yung sinesweldo po ninyo.
Opo.
Magkano po bale lahat ng dumaan doon sa ATM na yon?
Sa 2024 po.
Sa panahon po, nahawak po ni Ma'am Maria yung ATM po ninyo.
Yung 2023 po, ano po, nakaipon pa kami ng 100,000.
100K.
Tapos nitong 2024, ang pinasok lahat ng laman dyan sa ano, ATM, 532,000. Tapos wala naman natira.
So, more or less 632,000.
Opo.
2023, 2024.
Opo.
Okay. Sabi nyo, nagpapadala rin naman siya sa iyo ng allowance po ninyo.
Opo.
Magkano kaya po yon?
5 to 4,000, bali sa isang taon 120, bali may 416,000 pa.
Oo. Ma'am Maria Rose, ang sinasabi po ninyo, yung 416,000 naubos?
Hindi po, lahat naman na po kasi yun dun kasi po, yun nga po yung mga, minsan po sa isang buwan po, sabihin na lang natin po na ano po, dalawang beses po kasi siya sumasahod. Tapos sa kada sahod niya po yun, nandun nga po yung budget niya. Tapos po, may mga time po na kunwari, kinabukasan po, mag-ano ulit siya, magsasabi na yun nga, na-gcashan ko siya kasi po may uutang, yung papadala niya kung kanino, ganun po.
Okay. Pero teka lang mama, we are talking about 400,000, 416,000 pesos.
416.
So ang sinasabi po ninyo, yung 416,000 pesos, ipinautang or ginamit for ibang purposes. Alam mo, nakakaduda yon, Ma'am Maria Rose, kung ang allowance lang niya is 5,000 or 4,000 a month para mabuhay dito sa Metro Manila, I doubt na gagamit yan ng or gagastos yan ng 400,000 na basta-basta lang.
Opo. Yung sa ano po kasi namin, sa case po, yun nga po, lahat ng pumapasok po, nabibilang po. Eh, yung mga lumalabas po, di naman na po nabibilang. Kaya ganun po yung nangyari.
Hindi, ang problema, ikaw yung nagwi-withdraw eh.
Tapos po,
So lahat ng palabas na pera, ikaw yung May obligasyon, lumalabas.
opo. Opo, eh nung time po na yun, syempre po, yun nga po, natapik na po namin yun nung nag-usap-usap kami. Nung sa case na yun, syempre po, di pa naman po ini-expect na ganun. Kaya syempre po, di ko naman po na-record kasi yun nga po.
Okay, pero naisip niyo po ba, ma'am, na kaya inabot sa inyo siguro itong ATM na ito, eh dahil na rin tiwala itong si Sir JR na babantayan ninyo yung pera na yan or ipupundar. Kasi magkarelasyon naman kayo for your future, kumbaga.
Opo.
Tapos nabalitaan pa namin na, eto, nabanggit lang po kanina ni Sir JR, eh nailipat pala yung ibang pera sa personal account po ninyo.
Opo, nagsabi naman po, alam niya naman po yun, yung sa ano, kasi hindi naman po sa kanya mapangalan kasi po, yun nga, nandiyan naman po siya sa Manila.
So pati po yung nailipat sa bank account po ninyo, madam, naubos na rin, nasimot.
Kaya po sa akin po yun nakala.
Bali, sinend lang po.
Yung ano po,
Bali, sinend lang po sa akin doon, ano, nasa 100, ano siya, 30,000. Tapos nabawasan na po yung naging 68,000. Bali, ang sinend lang sa kanila, 40,000 lang po.
40,000 pesos na lang yung talagang ibinalik sa'yo.
Apo. Apo, hindi.
Eh, di ba, sabi niyo po kanina, 416 yung unaccounted.
Apo. Apo.
Sabihin na lang natin, no, na nagregalo ka dito kay Ma'am Maria Rose. Pero I think, hindi naman na reasonable yung 400,000 peso worth na regalo, especially na ikaw, eh 5,000 lang yung allowance mo per month.
Opo, bawas na po yun.
Hindi ba? Kayo po ba, ma'am, may i-offer po ba kayo kay Sir JR?
wala na po kasi yun nga po, naubos naman na po.
Nung panahon po ba na ibinigay sa inyo yung ATM, kayo po mismo wala kayong ibang other means of income?
Wala po, nagtatrabaho-trabaho lang po minsan dyan po.
So nakadepende lang din kayo dun sa ATM na hawak po ninyo.
Opo.
Okay. Pag ganon, baka hindi lang talaga nawala yung pera nitong si Sir JR.
Kasama ko pong helper sa truck po. Nakabili na ng motor. Saka may pinag-aaral pa po yun.
May naipundar na.
Samantalang po ako, wala po ako nabili kahit ano sa akin.
Okay. Sa ngayon po, no, magkano po ba, sir, yung hinahabol nyo na lang kay Ma'am Maria para kayo ay para matapos na tong issue po na ito sa inyong dalawa?
Nag-usap po kami dati dyan. Ang sabi niya pong pera ng amount po, nasa 300,000 na po. Kaya bali, yun na lang po talaga yung sisingilin ko po sa kanya.
Yung 300,000 pesos na lang.
Apo.
Okay.
Bali, 320 kasama po yung 2023, hindi naman po nila binigay lahat.
So, yung kung 300,000 na lang hinihingi mo, yung 116,000 para maging 416,000, yun na yung lumalabas sa regalo mo sa kanya.
40,000 lang binigay. Apo.
Okay, total, naging kayo naman.
Apo.
Oo. Ma'am Maria Rose, ano pong masasabi nyo doon?
Na ano naman na po, naubos na po.
Ang sabi po kasi nila sa barangay, yung pera daw po, nung nawala sa Naga, pinahawak niya daw sa nanay niya. Pero dito di sa messenger, sa cellphone ko, ang sabi niya, nasa kanya, sa kanya din nawala yung pera. Ano po ba talaga, nawala o naubos?
Ma'am Maria Rose, ano daw po? No? Gusto nang maliwanagan sa ngayon ni Sir JR. Ano po ang nangyari sa pera?
Opo, opo.
Is it nawala, naubos, nagastos, or nakatago lang dyan?
Nagastos na po.
Nagastos na.
Tapos, opo.
Pero ang tanong kasi, pati yung 400,000 na yan, eh hindi na rin natin mahagilap.
Opo, opo. Opo.
Ma'am, sorry ha, pero kailangan po ninyong hanapan ng paraan.
Sir, paano pag hindi talaga maibalik yung pera po ninyo, ano pong balak nyo? Kung ako po ang tatanungin nyo po dyan, ha? Magbase tayo sa legal. Kung ang pera kasi ipinagkatiwala mo, any property ipinagkatiwala mo, ibig sabihin, yung pera na yan, hinahawakan lang nila based on trust. Okay? Ibig sabihin, kung ipinagkatiwala lang sa'yo yan, hindi talaga sa'yo yung pera na yan.
Opo.
Okay? Pwede mo lang gamitin kung iniutos or inauthorize nung may-ari. Eh kung ginamit nyo po yan, misappropriation ang tawag po doon, estafa yon. Okay?
Saka sabi din po kasi niya nung time na ano, kumukuha daw po kasi si nanay niya ng pera na nakikita niya po, hindi niya lang daw pinapansin tapos hindi niya sinasabi sa akin.
Okay.
Yun ang sabi. Siguro po kaya naubos yung pera kasi kumukuha yung nanay niya.
Ma'am Teresita?
Opo, opo.
Ayan, ma'am. Alam niyo po ba kung saan napunta yung pera na yon?
Opo. Ay ako po ang pagkakaalam ko niyan, sir. Nung silang dalawa pa, yung anak ko nga ang naghahawak ng pera. Pero yan pong perang iyan, nung sumama yung anak ko sa Manila, tinanong ko pa silang dalawa, magkano ba ang laman ng ATM ninyo? Ang sabi nila, 130. Pagdating sa Maynila, ay alangan naman hindi sila magagastos. Saka, sige ang withdraw nilang dalawa, nagpapautang si GR. Kaya ano pang yung tirang pera, pag uwi ng anak ko na laman ng ATM, nasa 40,000, winidraw niya yung pinadala kay GR. Kaya alin na pera ang hinahanap niya. Saka sabi niya nung una, ang nawawala niya, 50. Nag-100, nag-200, nag-300. Pagdating dito sa barangay namin, ay 500 na. Ay saan naman namin yun? Dahil hindi naman kami nakinabang ng pera niya. Sila lang naman ang siging gastos. O, nagbuburding niya, nagpapautang sa pamilya niya.
Okay.
Hambugin po kaya yan, sir.
Yung sinabi niya pong 130,000, sahod ko po yun ng 2023. Tapos kaya yung pisinid nila sa akin ng 40,000, yun yung pera. Yung 2024 na pera, walang narating sa akin, puro allowance lang. Bukod sa nagbibigay ako sa magulang ko, padalawa-dalawang libo, kada 2 months, depende. Sa nagpapera mo ko ng pera, ngayon yung 2025, hindi 2024.
O bakit? May lista ka ba sa lahat ng lumalabas na pera mo?
Yung anak po ninyo, yung may hawak ng ATM, hindi kaya dapat siya yung naglista?
Yun po ang pagkakamali niya dahil lang sila pa lang ang dalawa.
Oh, yun pala pagkakamali ng anak nyo eh. Ba't yung etong si JR yung hinahanapan ninyo? Eh, etong ang taong to nagkakarga dyan sa ATM na yan. Chairman.
Hello po, sir.
Ayan, Chairman ha. Hingi po kami ng tulong po ninyo. Diyan po siguro sa tanggapan po ninyo na either magtagpo sila or merong offer of solution na pwede nilang sabihin, hulugan or what. Eh, titingnan po natin kung tatanggapin po ni Sir JR. Ang gusto lang po namin, Chairman, eh, with your assistance para mas makatulong po tayo.
Opo, sir. Opo, sir.
Okay, sige po ha. Chairman Cristituto Romero, maraming salamat po sa inyo, ang punong barangay ng Maragni, San Fernando, Camarines Sur. Sir JR, kasi next time, kung yung sweldo mo, kahit papaano magtira ka naman sa sarili mo.
Tama po.
Opo. Nagkamali din po no.
Hindi yung ikaw pa yung inaalawansan.
Nagsisisi ka ba na yung buong ipon mo, malaman-laman mo na lang ngayon, wala na, parang bula?
Sobra po. Sakit din sa
Sir, may huling mensahe ka ba para kay Ma'am Maria Rose?
sana ano, kung ano, ibalik mo na lang yung pera. Mag-ipon na lang kayo ng bago mong ano, partner mo. Huwag mo na pag-interesan yung perang ano, para sa akin. Ako naman naghirap niyan eh. Kayo lang naman nagtabi niyan. Pinagbigyan ko na nga kayo. Nakakabili na kayo ng mga ulam niyo dyan, mga snacks niyo. Huwag niyo naman sana lahatin yung pera. Alam ko naman ano, hindi naubos yung pera na yan. Marami yan. Kasi nung panahon na 2023, ang bababa ng sahod ko. Nakaipon pa tayo ng 100,000. Ngayong 2024, isang taon, walang naipon kahit piso, walang nabili, kahit bike, wala, kahit bagong damit. Meron damit, isang piraso lang.
Sasamahan po namin kayo dito sa San Fernando, Camarines Sur upang magkaroon po ng settlement, amicable settlement or settlement po together with Ma'am Maria Rose para po matapos na itong inyong singilan dito ko sa iyong dating ex-girlfriend po. Maraming salamat, sir, sa tiwalang binigay mo kay Idol Raffy.